Okay, pamilyar ba sa inyo to? Kamukha mo tatay mo, pero yung ilong mo, kanino galing yan? O kaya naman yung kapatid mo, biglang naging kulot, eh parehas kayong straight hair ng mga magulang nyo. Ang gulo, no? Well, kung sa tingin nyo magulo na yan, may mas malaki pa tayong tanong ngayon na sasakit talaga ang ulo natin.
Ito na, kung totoo na galing tayong lahat sa iisang mag-asawa lang, kina Adan at Eva, eh bakit meron tayong apat na blood types? May type A, B, AB at O. Saan nanggaling yung iba? Paanong nangyari yon? Alamin natin ngayon.
Para masagot natin yung misteryong yan, kailangan natin ng tamang detective tools. At ang tool natin for today, isang mabilisang lesson sa genetics. At huwag kayong magalala, gagawin natin tong sobrang simple, promise.
Okay, para madali, isipin nyo to. May dalawang importanteng salita. Una, yung genotype. Ito yung resibo o yung recipe, yung mismong genetic code na hindi natin nakikita. Pangalawa, yung phenotype. Ito naman yung ulam o yung finished product. Yun na yung actual na nakikita mo, tulad ng kulay ng mata mo o yung mismong blood type mo. Gets? Resibo at ulam.
So, ang bawat blood type may katumbas na resibo. Tulad na nakikita nyo dito, ang type A pwedeng IAIA, yan ang tinatawag na homozygous, parehong A galing sa nanay at tatay. O pwedeng IAI, yan naman yung heterozygous, may A ka pero may hidden I gene. Ganon din sa type B, ang type AB kitang-kita, kombinasyon ng A at B. At yung type O, yan yung parehong I na recessive ang lumabas.
At para malaman natin yung posibleng maging ulam o blood type ng mga anak, gagamit tayo ng tinatawag na Punnett Square. Sobrang dali lang nito, parang naglalaro ka lang ng genetic tic-tac-toe. Gawa ka lang ng grid na may apat na box. Ilagay mo yung genes ng tatay sa taas, tapos yung sa nanay sa gilid. Tapos, i-drop and drag mo lang yung genes sa bawat box. Boom! Makikita mo na agad ang lahat ng posibleng kalalabasan.
Okay, game. Simulan na nating imbestigahan ang kaso. Umpisahan natin sa unang suspect. Ito yung pinaka-common na sagot na maririnig mo na, spoiler alert,
Mali pala. So, ito yung teorya number 1. Paano kung si Adan ay type A na may hidden I gene at si Eva naman ay type B na may hidden I gene din? Sige nga, gamitin natin yung ating genetic tic-tac-toe. Pagkrusin natin sila. At ito na ang resulta. Yan, tingnan niyo yung resulta. Tadan! May type A, may type B, may type AB, at may type O. Ayan, kompleto. So, case solved na, di ba? Pwede na tayong magmerienda, tapos na ang usapan. Or is it?
Kasi parang may mali dito eh. Hindi pa pala tapos, may isa tayong napaka-krusyal na ebidensya na nakaligtaan galing mismo sa crime scene. Ayon sa aklat ng Genesis chapter 2 verse 22. At ang tadyang na kinuha ni Yahweh ng Diyos mula sa lalaki ay ginawa niyang isang babae.
At dyan nagkakaproblema. Teka lang, kung si Eva ay galing sa tadyang ni Adan, ibig sabihin galing din sa genetics niya. Hindi siya clone, pero genetically related sila. So paano nangyari na ang blood type genes nila ay parang totally different, na para bang galing sila sa magkaibang pamilya? Something is definitely not right.
Kaya kailangan nating i-reopen ang kaso. Kailangan nating tingnan ang isang teorya na mas akma, hindi lang sa Bibliya, kundi pati na rin sa siyensya. So the big question remains, nasaan ang may lap na Type O?
So, ano yung mas posibleng sagot? Maraming mga geneticists at theologians ang naniniwala dito. Ang pinaka-plausible na scenario ay si Adan ay Type AB at si Eva, dahil galing sa kanya, ay may genetics na nakuha rin mula sa kanya, pwedeng Type AB din o kaya naman Type A o Type B.
Sige, tingnan natin. For example, kung parehas silang Type AB, ano kaya ang magiging blood type ng mga anak nila? Gamit ulit ang ating Punnett Square.
Ang resulta ay makakabuo sila ng anak na Type A, check, pwede ring Type B, check, at pwedeng Type AB, check. Pero, teka, nasaan ang Type O? Wala pa rin.
Dito na nagiging mas exciting ang ating investigasyon. Kung hindi nanggaling sa original na pairing nina Adan at Eva, eh saan saang lupalop nanggaling ang may lap na Type O na yan?
At ang sagot, ang final clue sa ating misteryo, ay hindi lang galing sa Bibliya. Galing mismo ito sa modern genetic science. Handa na ba kayo? Ang sikreto ay isang mutation. Na-discover ng mga scientists na ang Type O pala ay hindi isang original blood type. Ito ay isang point mutation ng Type A gene. Parang ganito yan. Yung gene na dapat gumawa ng Type A nagkaroon ng error. Nawalan siya ng informasyon. Dahil dito, hindi na ito nakagawa ng A antigen at ang naging resulta, Type O.
Ito ang perfect visual para dyan. Tingnan nyo. Ang Type A na cell may mga marker o A antigen sa labas niya. Pero yung Type O, wala, kalbo. Basically, ang Type O ay isang Type A na nawala ng kanyang defining characteristic, isang mutation na resulta ng loss of information.
So anong ibig sabihin nito? Well, technically speaking, lahat ng Type O ay mga mutants. Yup, you heard that right. Mga mutants. Cute mutants, for sure, <laughs> pero mutants pa rin. Actually, yung asawa ko Type O, kaya madalas ko siyang tuksuhin, "You're my cute little mutant." Medyo alanganin pero totoo.
Okay, biro lang. Pero seryoso, paano natin ngayon pagtatagpi-tagpiin ang lahat ng to? Paano nagtugma yung nadiskubre ng siyensya sa kwento ng Bibliya? Let's solve this case once and for all.
Ito na yung timeline. Sa simula, sa creation, nilikha ng Diyos ang A, B at AB. Kumpleto, perpekto. Pero nangyari ang tinatawag na The Fall sa Genesis chapter 3. Pumasok ang kasalanan sa mundo at kasama nito ang korupsyon, pagkabulok at kamatayan. At pagkatapos ng The Fall, sa isang mundong meron ng pagkabulok, doon na lumitaw yung point mutation na nagresulta sa Type O sa lahi ng tao.
Sa madaling salita, ang A, B at AB ay parte ng original creation, ang O ay resulta ng corruption. O para ibuod, ito ang sinasabi, nilikha ng Diyos ang A, B at AB. Ang O ay resulta ng isang makasalanang mundo. Ito ay isang mutation. Hindi ito ang orihinal na disenyo ng Diyos.
Kaya heto ang iiwan kong tanong para pag-isipan ninyo. Ang siyensya ba at ang Bibliya ay nagkukwento ng dalawang magkaibang istorya? O baka naman dalawang bahagi lang sila ng iisang napakalaking kwento?
At ayan, case closed. Sana may natutunan kayo sa ating pagsisiyasat ngayon. Ang link para sa full video ay nasa comment section. At syempre, kung nagustuhan niyo to, huwag kalimutang mag-like, comment, share at mag-subscribe para sa marami pang ganito. Hanggang sa susunod!
And truth meet.